Sa pamamagitan ng gabay na ito, mabibigyang kaalaman ang mga manggagawa sa sektor ng agrikultura, partikular na ang mga magsasaka tungkol sa mga tuntuning pangkalusugan upang maiwasan ang anumang aksidente. Paano malalaman na kalidad o hindi peke ang mabibiling pestisidyo? Upang matiyak na epektibo at hindi peke ang mabibiling pestisidyo, ang mga mamimili ay dapat siguraduhing rehistrado ang produkto ng Fertilizer and Pesticide Authority o FPA at bumili lamang mula sa mga dealers at distributors na lisensyado rin ng FPA. Sa pagsusuri ng mabibiling produkto, dapat ay isaalang-alang ang mga sumusunod. Una, suriin ang basyo ng pestisidyo kung may nakalagay na FPA registration number at i-verify ito sa FPA website gamit ang link na inyong nakikita. Pangalawa, tignan kung nakalagay ang mga sumusunod na impormasyon sa basyo: trade name, precautions, warning o babala, symptoms, first aid, hazard symbol, directions for use, frequency and method of application, compatibility, at name of manufacturer. Ang gabay na ito ay hatid sa inyo ng Fertilizer and Pesticide Authority. Para sa karagdagang impormasyon, bumisita lamang sa FPA website o mag-email sa info.dafpa@gmail.com.